Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, gagataan po natin itong sinaing na tulingan. Ito po yung niluto natin na sinaing na tulingan sa tuyong kamyas. At naghiwa na po tayo ng luya, sibuyas. Meron po tayong unang gata at ikalawang gata. At ang ilalagay po natin ay malunggay. Meron po tayong malunggay dito na tanim sa ating pong maliit na bakuran. Ito po ang ihahalo natin sa lulutuin natin na ginataang tulingan. Masarap po itong ating sinaing na tulingan at lalong mas masarap ito kapag ating gagataan. Ito po yung ikalawang gata at ito po yung ating tulingan. Nilagyan lamang po natin ito ng konting asin at malasa na po itong ating sinaing na tulingan. At mamaya po natin ilalagay ang unang gata. Ito po yung ano, ito yung kamyas. Inihalo din po natin sa ating lulutuing ginataan. Sobrang malasa po itong ating ginataang tulingan, ginataang sinaing na tulingan. Kahapon niluto ko po ito ng mga tatlong oras po sa mahinang apoy lamang po itong ating nilutong sinaing na tulingan. Ito po yung unang gata at ilalagay na po natin. Ang creamy ng gata, oh.
Tama-tama na yung kanyang timpla. Nilagyan lamang po natin ng konting asin. At nalalasahan mo na yung sinaing na tulingan sa gata. Ito yung tuyong kamias, oh. At nilagyan din natin yung ating sinaing na tulingan ng konting taba. Taba ng baboy. Mga ilang minuto at ihahalo na rin po natin ang malunggay. Lagyan natin ng pamintang durog. Lagyan na po natin ang dahon ng malunggay. Sobrang creamy ng ating gata. At ito, ang sarap ng tulingan o sinaing na tulingan na ginataan sa malunggay. Sarap nito. Malakas to sa kanin.
Luto na po ang ating ginataang sinaing na tulingan na may malunggay. Luto na po ang ating ginataang sinaing na tulingan na may malunggay. Masarap ito sa kanin, mapaparami tayo ng kain. Ulam natin ngayong araw na to. Sana nagustuhan niyo po aming video. At maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Ulam natin ngayon, ginataang sinaing na tulingan with malunggay. Kain po tayo!